Hi, hello po sa inyong lahat. Welcome to Emma Tarot. And this is Kapalaran sa Pagibig. This is for all signs. My dear, paalala lang po na maaaring iba sa inyo makaresonate, maaari din ang iba sa inyo ay hindi. So, i-pick nyo lang kung saan kayo mas nakaresonate, my dear. So, Kapalaran sa Pagibig. Sorry, yung pusa ko. Ito yung pusa ko eh. Alright. So, sa nakita ko dito, sa ngayon, litong-lito ka. Ang iba dito, yung nakita ko ito na hindi ka makatulog. Nandito rin na in love. Maaari itong ang iba dito sa, na nakita ko dito na air sign. Or you're dealing with Gemini sign. Maaari itong ikaw ay Gemini or nag-deal ka dito, you're dealing sa mga air signs. It could be Aquarius, Gemini, or nandito rin na nakita ko rin dito ang fire sign. Maaari itong sa compatible ka ngayon, maaari ito na nandito sa inyo may karelasyon kayo or sa love life ninyo na you're dealing dito sa Gemini at saka fire sign. Na Aries. May karelasyon ka ngayon na parating pa ito? Or nag-isip, iniisip mo ito kung nandito yung naguguluhan ka eh. Hindi ka makatulog kung mahal ba o ano ba ang... Nakita ko itong may naramdaman ka sa taong ito. Pero pinipigilan mo itong sarili mo. Kaya ito rin dahilan kung hindi ka makatulog. Nakita ko dito, naghanap ka dito ng nag-enlightenment, naghanap ka dito ng mga sign. Kung, kumbaga, nakita ko ito na kung totoo bang nagmahal ito sa'yo, kung totoo bang may love ba, kung may emotions ba, o kung may level ba ito yung relationship ninyo.
Mapagbigay naman itong tao na to. Mapagbigay, mapagmahal. Pero nakita ko dito, wala pa tong hindi ano itong relationship ninyo. Hindi pa to, wala siyang di klaro. Baga walang level ito eh. Nandyan siya, nandyan. Kaya ito rin ang nagdadala sa iyo na hindi ka makatulog, hindi ka mapalagay. Ang iba rin nito na talagang mahal na mahal mo tong tao na to. Naguluhan ka kasi mabait naman, binigay naman siya sa kung anong gusto mo, binibigay niya. At maaari nang dito rin na may manliligaw, maaari itong may manliligaw ka dito o may nililigawan ka na pinigilan mo itong sarili mo, may naramdaman ka, pero mas more on dito na pinipigilan o may nanliligaw na ayaw mo muna. At nandito rin sa iyo na, nakita ko rin dito na may mga ano pa eh. Okay, Nine of Wands. Advice is dito sa iyo na kung ano mang meron kayo ngayon sa relationship mo ngayon, ipalagay mo lang ang loob mo. Tanggapin mo kung ano man yung binibigay niya sa iyo. Minsan inayawan mo eh. Nag-offer ito sa iyo, no, may binibigay ito sa iyo. Minsan inayawan mo. Ayaw mong tanggapin. May naliligaw sa iyo, ayaw mo siyang, hindi mo siya ini-entertain. Kumbaga nandito. Pero nandito rin sa iyo nakukonsensya ka. Kumbaga nandito nakukonsensya ka kasi hindi mo siya kinakausap, hindi mo siya in-entertain, o ano man yung inayawan mo, sa nakonsensya ka kung ano mang ginagawa mo. Maaari din ito na nakita ko rin dito ang iba sa inyo, lalo na dito sa nag-deal kayo sa mga Gemini, yung mga air sign ng tao na to, na sa mga sa love life mo na maaari ito na siya ay kung ano man yung ginagawa niya sa iyo, siya ay nakukonsensya, hindi siya mapakali o hindi siya makakatulog, lagi kanyang iniisip. At more clarification dito na itong tao na to, na may nararamdaman ito sa iyo. Maaari din ito na may iba dito sa inyo na gusto na niyang mag-settle down.
Pero maaari din itong ikaw muna, ikaw dito ang ayaw mo na. May mga plano siya, may mga gusto, o may mga binibigay, or nandito sa iyo nandito na gustong kumbaga bigyan ng level ito yung relationship ninyo, na maaari din ikaw ito ang ayaw. Ikaw ito yung ayaw mo na kasi mas inuuna mo pa ito yung sarili mo o inuuna mo pa ito yung career mo. Maaari din ito na namili ka. Maaari din itong naguguluhan ka kung making a decisions, kung tatanggapin mo ba to, mag-level up na ba itong relationship ninyo, sasagutin mo ba to o something dito na may mga guilty feelings dito na hindi makakatulog, hindi iniisip ka, lalo na dito sa mga air signs. Na nag-deal ka rin dito ng mga fire signs. Mostly dito sa nakikita ko dito, my dear. So nakita ko rin dito na enjoy mo lang kung advice is enjoy mo kung ano, ipalagay mo lang ang loob mo. Pwede mong sabayan kasi nandito sa'yo, nagulong ka, isabay mo dito yung love life mo at saka career mo. Sa mga marriage naman dyan, nakita ko rin dito na mas more on ano kayo, may mga pagsubok man kayo sa mga marriage din dito. Siguro isa rin ito sa mga ano niyo na may mga isa rin magbigay kumbaga may nakita ko dito nagigilty kasi nakunan o something dito, sa mga miscarriage dito, nakukunan kayo or may mga past kayo dito na ano na isa rin ito sa mga struggles ninyo, gustong-gusto niyo ng magkaroon ng new beginnings, no, bagong magkaroon kayo ng anak. Maaari din itong iba sa inyo dito ng instead na baka gusto niyo ditong magkaroon ng mga pets, mga deer and something dito. O maaari din ito na may magbibigay dito sa iyo ng animals. Maaari itong aso, maaari itong pusa na magbibigay dito sa iyo as a regalo dito sa inyo. Ang iba dito sa inyo sa mga love life or sa mga boyfriend ninyo, my dear. So, nandito sa love life mo ngayon is gusto mong mag-settle down dito ang iba dito or mag-level up ang iyong relationship. Kaya kung tinatanong ito kung iniisip ka ba dito or nagigilty. Iniisip ka nito or may nagigilty dito sa mga ginagawa o sa mga hindi ito mapalagay. Kung baga, may guilt feelings dito. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe ng aking channel. At ang sa mga nag-subscribe, maraming salamat po and God bless you all.